Magandang araw, Kaagapay. Welcome once again to Kape Tira. This is a short program where we talk about the glory and the greatness of our God. Samahan niyo po ako, 15 minutes lang, mabilis na mabilis lang po ito. I hope may kape po kayo dyan na handa. Magpahinga ho muna tayo at tayo po ay mag-aral ng salita ng Diyos. Alam niyo po sa Bible, pag sinasabi po yung word na glory, sa Old Testament po na naisulat sa wikang Hebrew, ang gamit po nila ay kabod. O kaya po sa New Testament naman, ang gamit po nilang salita ay Greek, Griego. Ang salita naman na gamit for glory is doxa. Ang ibig sabihin po nun sa Bible ay bigat. Ang Diyos ay may bigat, no? Sa ating kultura bilang Pilipino, no, pag may nakita tayo at tinawag na taong, isang bigating tao, no, hindi ho ba? Ibig sabihin po itong taong ito ay very important or very kahit popular, ganyan. Kaya pag meron pong bigating tao na pumupunta po sa, halimbawa, sa bahay ho natin o kaya sa trabaho ho natin, tayo po ay hindi nagdadalawang isip na tumatayo tayo o kaya ino-offeran po natin ng plato, ng makakainan, o pinagsisilbihan po natin itong taong bigatin na ito na dumating. Gayon din po ang ibig sabihin nun talaga sa Bible na ang Diyos ay bigatin. He really matters. Meron po siyang weight, meron po siyang significance. Sabi ng science professor ko, <laughs> ewan ko kung ganun din ang sa inyo, no, nung bata-bata pa ako. Ang sabi ng science professor ko that matter is anything that occupies space and has mass. So today po, pag-usapan po natin yung glory ng Lord, yung importansya ng Panginoon. Particular po sa larangan ng ating trabaho. May bigat ba ang Panginoon? May importansya po ba ang Diyos pagdating sa ating buhay bilang isang manggagawa, no? Pero bago po tayo tuluyang lumalim sa pag-aaral natin, manalangin po muna tayo. Panginoon, tunay nga po na kayo po ay dakila, you are really glorious. Hinihiling po namin ngayon sa aming pag-aaral ng inyong salita na buksan niyo po yung isip at puso po namin na maintindihan po namin at makita po namin ang inyong kadakilaan at ito po ay mai-apply po namin sa araw-araw po namin pamumuhay. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon po, kung meron po kayong Bible na nandyan kasama ninyo, kasama na ho yung kape. Magkape ho tayo. Don't worry, mabilis lang po talaga ito. Anyayahin ko po kayo na buksan yung mga Bible niyo sa Book of Proverbs, Proverbs 16 verse 3. No? Proverbs 16 verse 3. Apakadali pong i-memorize to. Sana ma-memorize niyo po ito.
Sa panahong ito, no, habang pinapakinggan niyo po ako, napakasimple pong verse po ito na I believe very applicable po sa buhay po natin na sa pang-araw-araw na buhay natin. Tungkol po ito sa pagtatrabaho. Proverbs 16 verse 3. I hope you have your coffee with you. Mag-aral tayo ng salita ng Diyos. No? Mabilisan lang. Proverbs 16 verse 3. Ito ang sabi. Commit your work to the Lord and your plans will be established. O, di ba? Sabi ko sa inyo, napakadali lang i-memorize nito eh. Proverbs 16 verse 3. Commit your work to the Lord and your plans will be established. Alam niyo po, sa pag sinabi pong work dito po sa passage ito, lalo na sa Bible, no, hindi lang po ito in terms ng employment, no, yung ginagawa po natin kung para tayo kumita ng pera para sa pang-araw-araw po nating pangangailangan. Itong work na ginamit pong salita nito ay very comprehensive. Alam niyo po, itong salitang ito, no, sa Hebrew, pag sinalin niyo po sa English, marami pong choices kung paano natin itra-translate. Pwede niyo po ito i-translate bilang accomplishments or achievements or actions, activities, art, business, concerns, conducts, deed, design, goods, labor, occupation, practices, tasks, things, vocation, work quota, workmanship, even yield, yung production. Madami pong paraan na pwede pong ma-translate niyan. Sabi nga ng UNDP, ito po ay galing sa 2015 report nila, the notion of work is broader and deeper than that of jobs or employment. Jobs provide income and support human dignity, participation, and economic security. But the jobs framework is restrictive. Very narrow po ito, sabi nila. It fails to capture many kinds of work that are more flexible and open-ended, including care work, voluntary work, and creative expression such as writing or painting, all of which are important for human development. Embracing these other dimensions requires a broader notion of work. So pag <laughs> sinabi daw work, Bible tsaka itong United Nations Development Program, no? Ang work daw ay more than or higit pa sa trabaho. Hindi lang siya yung jobs natin kasi lahat ng ginagawa natin falls under the category of work. Ngayon, ang challenge ng salita ng Diyos ay itong work daw natin ay i-commit natin sa Panginoon. Ibigay natin sa Panginoon. Ngayon, interestingly, madami akong mga mga Greek tsaka Hebrew words ngayong araw, no? Pero pagpasensyahan nyo na po. Napaka-importante po kasi nito. Interestingly, yung word na ginagamit dito sa commit, ang ibig sabihin nito is to roll away. Ibig sabihin, i-roll over natin sa Panginoon. <laughs> Alam niyo yun, pag meron po tayong mga task na hindi po na natapos sa araw na ito, ay magro-roll over po siya sa kinabukasan. No? Ibig sabihin nito ay itong trabaho natin, itong mga bigatin natin sa buhay, mga responsibilidad natin sa buhay ay i-roll over natin sa Panginoon. Kasi minsan, ang pakiramdam po natin sa ating trabaho, whether ito po yung jobs natin, work sa kung saan tayo nagtatrabaho, o yung mga trabaho natin sa bahay, o yung mga ginagawa natin sa pangsarili natin, it can be so draining or minsan parang ano siya, parang prison sa Greek mythology ho. Merong character na tinatawag si Sisyphus. <laughs> Ang ginagawa niya lang po sa araw-araw ay maggulong ng bato, mabigat na boulder, no, paakyat ng isang mountain. Pagkatapos sa hapon naman po ay ibabalik niya yun sa pababa. Yun lang ang buhay niya, paikot-ikot, ay napaka-depressing po nun. Tsaka napaka-meaningless ng buhay na ganun. So ang challenge ng scripture, ang trabaho natin daw ay i-roll over natin sa Panginoon. Yung bigat na dinadala natin, yung mga responsibilidad na ginagawa natin ay i-roll over natin sa Panginoon. Sabi sa Psalms 55 verse 22, "Cast your burden on the Lord and He will sustain you. He will never permit the righteous to be moved." Ang Panginoon, sabi nga natin, ang Panginoon ay ang Diyos na may glory, may bigat siya. Ngayon, kung yung bigatin natin sa araw-araw ay tayo ang papasan, eh napakabigat po nun para sa atin. Pero yung comfort po na nanggagaling sa salita ng Diyos, eh hindi naman po pala kailangan tayo magdala nun. Pwede po nating i-roll over yung bigat natin sa Panginoon at siya po yung magsusustain sa atin. Sabi dito, we can cast our burdens to the Lord. We can cast itong lahat ng responsibilidad natin sa Panginoon. Eh kasi po siya po ay Diyos na talagang bigatin. Siya po yung Diyos na kaya po niyang bitbitin lahat po ng mga pangangailangan po natin. Napaka-importante po nun. So, it takes effort to build our lives to the Lord. Alam niyo nung, I think, I would say 2016 po ito, nagkaroon ng earthquake sa Taiwan. At sa dinami-dami po ng mga gumuhong mga gusali doon, may isa pong particular na gumuho doon na nagtataka yung mga otoridad kasi naman sa compound nila, eh, itong gusaling ito lang yung talagang gumuho talaga na gunaw. No? At pagkita po nila dito sa gusaling ito na gumuho, eh napansin po nila, eh yung gusaling ito, ang pundasyon pala nila na ginawa, itong mga mga hollow blocks na pinasukan po nila ng mga styrofoam. Ayun po yung naging pundasyon ng building. Eh, hindi na po nakakapagtaka. Kaya po nung nagkalindol ng ganun, eh, gumuho po talaga itong gusaling ito. Ngayon, in challenge ng salita ng Diyos, kung ano man yung we're building our lives, no? Kagaya ng kwento ni Jesus ng wise man tsaka foolish man, no? Sabi ni Jesus kasi, everyone then who hears these words of mine and does them will be like a wise man who built his house on the rock. And the rain fell, and the floods came, and the wind blew and beat on that house, and it did not fall because it had been founded on the rock. And everyone who hears these words of mine and does not do them will be like a foolish man who built his house on the sand. And the rain fell, and the floods came, and the winds blew and beat against that house, and it fell. And great was the fall of it. Darating po ang mga pagsubok sa buhay natin. May mga bigatin po tayong dinadala sa araw-araw po nating trabaho. Kesyo po nagtatayo tayo ng bahay sa bato o sa buhangin, eh pinagtratrabahuhan po natin yan. Ngayon, sino po yung nagdadala ng bigat ng buhay natin? Eh, tinataguyod po ba natin yung buhay natin sa solid na pundasyon, sa bigat ng Panginoon, sa structure ng Panginoon? O dito lang po sa kakayanan natin. Lahat po tayo dadaan sa pagsubok. Pero ang pinagkaiba ng bahay na nakatayo sa isang bigatin na bagay ay ito po, dumaan man sa pagsubok ay hindi nagugunaw, hindi po bumabagsak. Pero yung bahay na nakatayo sa styrofoam, ay nako po, hindi na po natin kailangan pag-usapan kung ano <laughs> nangyayari doon. So, saan po nakatayo yung bahay nyo? Sa bigat ng Panginoon, sa glory ni God, or sa styrofoam? Maraming salamat po sa pagsama niyo po sa akin sa araw na ito upang mag-aral ng salita ng Diyos. Bago po tayo maghiwa-hiwalay, manalangin po muna tayo. Pero wag niyo pong kalimutan na Proverbs 16:3, commit your work to the Lord and your plans will be established. Ibigay natin. Roll over. Tandaan niyo, roll over lahat itong mga ginagawa natin sa Diyos at magkakaroon ng establishment yung buhay natin, no? Hindi po tayo nakaangkla. Ang pundasyon po natin ay hindi po styrofoam, no, kundi ang Panginoon. So, God bless po your day, kung ano pong oras ito napapakinggan. Pero bago tayo maghiwa-hiwalay, manalangin po tayo. Panginoon, salamat sa opportunity na magsama-sama po kami ngayong araw. Pagpalain niyo po ang bawat isa. Nawa, Panginoon, matagpuan niyo po kami na committed sa inyo. We commit our work to you and we trust, Lord, gaya ng sinabi niyo that you would establish our plans. Maraming salamat, Panginoon. Tinataas po namin kayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Samahan niyo po ulit ako next time. Ako po si PRV. Short po yan for Pastor Olivic Tira. Sama-sama po ulit tayo mag-aral ng salita ng Diyos. Dito po ulit sa Kape Tira. God bless you po.